Anong ganap sa mundo ng showbiz? May angkin palang galing sa pagsayaw si Kathryn Bernardo. Ito ay kanyang ipinamalas nitong naganap na A B S C B N Christmas Special twenty twenty-three sa Araneta Coliseum. Sinayaw ni Kathryn ang sikat na water dance ni Tyla. Maraming netizens ang namangha at sinasabing nakamit na niya ang freedom. Dahil dati ay hindi naman niya ito nagagawa noong sila pa ni Daniel Padilla. Nag-perform din sina Kath at Daniel ng sabay at kinanta ang sikat na kanta ng The Rembrandts na I'll Be There For You.
Mother warned you there'd be days like these, but she didn't tell you when the world was brought you down to your knees that I'll be there for you. I'll be there for you.
Ito ang unang public appearance ng Kathniel na magkasama matapos nilang ianunsyo ang kanilang breakup. Viral din ang isang video ng dalawa sa likod ng entablado na tila baga sinusuyo ni Daniel si Kath.
And, and this is for Alexa. Correct. Then edit na. Ah, mag-ano ako doon.
Kung nagustuhan mo ang content na ito, huwag kalimutang mag-subscribe, at i-click ang share, like, at mag-comment ng inyong opinion. And favor naman po, please don't skip the ads.